Kung kwarenta.
Bakit?
Na sipag talaga.
O F W.
Sim?
Sipag ka na.
Ang pogi pa, eh, sipag pa. O, talaga naman siya nagsaing, siya nagluto.
Ganun ang luto na.
Samantalang yung isa doon.
Bigyan mo yung baboy.
<laughs> Ah, tulog ng tulog.
Baboy! Nadaya na naman ako ng aking.
Dayan. <clears throat>
Luto na. Tinatawag ko na.
Tawag dyan, matanong mo kung bakit. Ay, oh, busy busy.
Upload na sa YouTube. Check.
Kaya,
Gising na yun eh, sila eh.
Ha?
Gising na yun.
kaya mo siya.
Pwede po siyang luto na. Gusto mo ang balos ko.
<laughs>
At ano yun, nagbago ng tayo eh.
Eh baka yung kabilang kakalusan. <laughs>
<laughs> Kita ka na, ngayon na yan, kita tayo yung ano.
Ay, oh, si Kuya Ichigo ang galing magluto, oh. Sini- sinigang nilagay na agad yung yung talong, hindi pa luto eh.
Ano ulit?
Kukunat tong sinigang. Ang sinigang ni Kuya Ichigo.